Zos? Zos? Come here. Ito. Kami lang ni Zos natira dito sa bahay. So, habang nagtatrabaho sila, kami lang naiwan dito. So, dito pala ako tumira sa bahay na to. Dito pala ako tumira sa bahay na to for almost a month. Pinakain, naligo, natulog, lahat-lahat na. So, that is sobra-sobrang blessing. So, blessed ang pamilyang ito dahil sila ay mapagbigay. At they are, alam mo yon, may heart din sila sa mga taong, mga bago kagaya ko na dumating dito, na siyempre walang stable job, wala pang matitirahan. Pinatuloy nila ako dito, pinakain, pinatulog, lahat-lahat na sinama sa pamamasyal. And syempre, habang wala sila, nasa work, ako naman ay nagdunya-dunyahan dito, nagsisilpon. Yun lang po ang aking ginawa ng halos isang buwan habang inaantay kung ano naman ang susunod na ating kapalaran. So, medyo nahiya-hiya ako, pero I pray that God will always bless them with their health, with their strength, and everything. God will return to them the favor. Kahit pinsan ko yan, siyempre tayo may hiya pa rin dahil, alam mo ba yun, yung nagwo-work sila, doing their best para mabayaran yung bills, pero hinahayaan ka na lang magkaroon ng freedom at gawin ang gusto mo sa loob ng kanilang bahay. Ito. Dumating yung kanyang biyanan pero lumipat sa kabila at ako naman ay naiwan dito. So walang ginawa kundi matulog, kumain, magpalaki ng puki. <laughs> Ganun lang. So anyway, next week papunta tayo ng Toronto. Papunta ako ng Toronto kasi andun nag-aantay yung employer at sana naman ay makakapagtrabaho na tayo. Pero ayoko munang i-post ito dahil ano,